Tinulungang makalaya ng PNP Dinapigue ang Philippine Native Raccoon o Kurimao sa kagubatan ng Barangay Ayod, Dinapigue, Isabela.
Pinangunahan ito ng mga tauhan ng istasyon sa ilalim ng pamumuno ni Police Captain Joshua C. Furigay, Officer in Charge, at Police Senior Master Sergeant Roland B. Gacal, Senior Moral and Civil Affairs Division Police Non-Commissioned Officer. Katuwang sa nasabing aktibidad ang Isabela Maritime Law Enforcement Team, mga kinatawan mula sa Department of Environment and Natural Resources, Municipal Environment and Natural Resources Office at mga opisyal ng Barangay Ayod. Sama-sama nilang siniguro ang maayos at ligtas na pagbabalik ng nasabing hayop sa natural nitong tirahan bilang bahagi ng kampanya para sa wildlife conservation. Ayon sa mga otoridad, ang matagumpay na pagbabalik ng Kurimao ay patunay ng kahalagahan ng kooperasyon ng komunidad at maagap na ulat mula sa mga mamamayan ukol sa mga ligaw o nanganganib na hayop. Ibinahagi rin nila na ang aksyon ay bahagi ng mas malawak na layunin na pangalagaan ang likas na yaman ng bayan.
Para sa IFM News, ako si Idol Show Gagarin, Idol!
IFM News.